Usa ka tindahan sa usa ka subdivision sa Barangay Apopong ang gisulod og kawatan pasado alas dos sa hapon kaniadtong Disyembre dose ning tuiga. Ang pagpangawat nakuhaan pa sa C C T V nga human nakasulod ni diretso dayon kini sa drawer aron kwaon ang halin sa tindahan. Ang sospek ni tan-aw pa sa palibot kung unsa pa ang pwedeng kuhaon. Aktong nigawas na siya apan nihapit pa kini sa ref aron magkuha og mainom.
Pag-abot og balay na gi-open ang gate, pag adtog tindahan, abre ng pertahan. So check ni mamang drawer, walay cash tanan. Tapos gi-check, nagpalak na actually mao na to, mao na tong nahitabo.
Bisan pa man kinyentos pesos lang ang nakuha sa kawatan, gikahadlukan gihapon kini sa tigbalay tungod pagkasunod adlaw, aduna na usab matud pay naniid sa ilahang tindahan.
Usually ana siya na familiar na daw na bisag taga diri ra gyud ana na kay swito na kayo siya sa ano eh, sa tindahan kung asa asa banda ang mga ano ana ana. So ang amo lang is mas okay to na retrieve ang C C T V, gipa-blotter man pud namo unta maaksyonan ba kay cons- alarming pud lagi.
Hangyo karon sa mga residente sa lugar nga magroving ang kapulisan bisan pa man adlaw. Apan pagpaklaro ni Police Major Carl Jason Baynosa, hepe sa Makar Police Station, aduna na sila'y synchronized checkpoint o reshuffling sa paglibot sa ilahang area of responsibility.
Uh, it just so happened na kabalo ka mga kriminal, ang ginabantayan lang ang kuan ba, ang time na naa ang ato ang kapulisan, but at that particular area is kauban gyud na sa ato ang ginarondahan sa atong A O R.
Pahimangno na lang niya karon sa mga residente ning Yuletide season.
Uh, dili nila bayaan ilahang uh, mga ang ilang mga panimalay nila na walay tao kung maglakaw, mag out of town sila. If ever man molakaw sila, uh, pwede pa inform ang ilang mga silingan nga wala sila para at least na may makatan-aw sa ilang panimalay. Og ang pinakaimportante ang self kuan gyud, conscious sa ilang sarili.
Sa pagkakaron, ginaila pa sa otoridad ang ilhanan sa lalaking nakuhaan sa C C T V. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.